Humayo ka, kaibigang Tom Sawyer, maglakbay kung saan mo man naisip. Sige, Tom, humayo ka, humayo ka't maglakbay pa, huwag lang kalilimutan kami. Sige, Tom, humayo ka, humayo ka't maglakbay pa, huwag lang kalilimutan kami.
Tigas ng ulo ng batang to. Alam kong nariyan ka. Ha? Aba? Tom! Naku, talaga naman. Nakatakbo na naman ang batang ito. Bakit kaya umandar na naman ang katamaran niya ngayong bakasyong to? Tom! Ay, naku talagang batang ito. Hindi ko na malaman kung paano ko siya mapapatino. Ano kaya ang dapat kong gawin?
Whatever am I gonna do with him?
Huh? Nababakbak na.
Wala pa po palang nakakakuha na $100 na gantimpala.
Wala pa.
Hindi pa po ba siya nahuhuli?
Hindi pa, pero sinisiguro ko sa iyong babagsak din siya sa aming mga kamay.
Alam niyo na po ba kung nasan siya?
Hindi rin.
Huh?
Malamang nagpunta siya sa malayong lugar kaya hindi namin makita.
Ang ibig niyo pong sabihin...
Simula nung makatakas siya pagkatapos ng paglilitis wala na nakakita. Maaaring nagtungo siya ng Mexico.
Mexico?
Mhm. Dahil kapag siya ay nakalagpas sa hangganan, yun ay sa Mexico. Hindi na natin siya maaaring hulihin. Maaaring doon siya nagtago.
Ganun po ba? Ang daming nasira sa bahay na to ah.
Oo, habang naroon tayo sa Arkansas, ang daming nasira sa bahay ko.
Pang tag-araw lang talaga ang bahay na to.
Oo nga eh, malapit na ang taglamig. May alam ka bang maayos na lugar?
Na may bubong, Huck, ha?
At may makapal at matibay na dingding para huwag pasukan ng malamig na hangin.
Ah!
Saan?
Ngayon ko lang naalala. Ano, gusto mo ba, Huck?
Eh, saan yun, Tom?
Sa bahay ng multo.
Sa bahay ng multo?
Sa bahay ng multo, di ba titignan nga sana natin yun?
Ayoko tumira sa ganung bahay.
Naniniwala ka bang may multo nga doon?
Hindi, kaya lang, natatakot ako sa bahay na yun, Tom.
Oo nga, matanda na nga at luma na yun, pero sigurado ko matatag ang pagkakagawa ron.
Pumasok ka na ba doon? Nakita mo na ba ang loob ng bahay?
Hindi ko pa nga nakikita.
Salta ka na salta, hindi mo naman pala alam eh.
Halika na!
Saan?
Halika na doon para makita natin.
Tingnan ng bahay ng multo?
Oo, kasi nung papunta sana tayo doon, nakita naman natin si Indian Joe na pinaslang si Dr. Robinson, kaya hindi na natin naituloy ang pagpunta ron, di ba?
Oo nga, noon nga nangyari yun.
Kaya nga halika na.
Hindi naman nakakatakot pag umaga, di ba?
Natural hindi. Maaaring magandang lugar yung para tirahan mo.
Ay!
Halika na!
Ayoko tumira doon! Hindi ako titira doon, Tom!
Tu te rappelles, c'est ici qu'a eu lieu le meurtre.
Oui, c'est vrai. Mais je fais tout pour l'oublier.
Ouais, mais c'est difficile.
Pag natanggal natin ang mga damot na alis natin ang mga nagkalat na bato, maaari nang tulugan ito.
Hindi! Ayoko tumira dyan, Tom!
Mukhang malinis naman ang loob niyan eh.
Ayoko! Ah! Ah!
Ano ba nangyayari sa'yo, Huck? Hindi lumalabas sa mga multo sa umaga. Natatakot ka ba?
Hindi!
Sige, dito ka na lang kung gusto mo. Ako na lang ang papasok at titingin.
Hindi! Sasama ako! Hintay! Sasamahan kita!
May nabalitaan ka na bang bata sa lugar natin na pumasok na dito?
Wala pa. Tayong dalawa pa lang ang una papasok.
Kinakabahan ka pa ba, Huck?
Ha? Hindi! Anong kinakabahan? Wala akong makita.
Siyempre wala pa.
Mauna ka na pumasok, Tom.
Oo, mauna ako.
Ah!
Ah!
Tom! Bakit? Anong nangyari?
Ako po.
Ha? Bakit ba? Agiw lang yan eh.
Nagulat lang ako.
Talaga? Marunong ka rin palang matakot eh. Ang yabang mo kasi, Tom.
Kasi bata pa ako, ayoko na mga agaw na yan.
Oh? Tingnan mo to, Tom, oh. May chimenea at ang laki. Ah! Ah!
Ayos ka ba, Huck? Sira na sahig, ingat ka.
Oo, ayos lang ako. Ayokong tumira dito. Masyadong malaki ang bahay. Hindi kami bagay.
Lahat dito mukhang matanda na at luma, pero palagay ko walang multo dito.
Tom, sa tingin mo, meron dito mahalagang bagay? Magandang lugar to para pagtaguan ng mga ninanakaw ng masamang tao.
Oo nga no. Tina, panik tayo.
Oh.
Ingat sa pagkakbang, sira ang mga kahoy.
Oo.
Iwan na lang natin yung piko dito.
Oo, sige.
Huck, bakbakin natin ang piko ang sahig. Sabi mo, di ba, baka may magnanakaw na nagtago rito ng mga nanakaw niya.
Oo nga, no. Tignan mo, Tom! May aparador! Ayun, oh.
Ah, may laman kaya yan? Lika, tignan natin, Huck. Huh?
Huh? Umalis na tayo dito, Tom!
Oh, sa ibang araw na lang tayo bumalik.
Ay, nako naman! Ha? Ha? Dumikit sa mukha ko mga agyo na ito. Bahay ng multo pala ito eh. Ay, nako, napagod ako. Ay, makapagpahinga nga muna. Amo, hindi ba kayo nainitan niyo sa balbas niyo? Bakit niyo ba ginusto pang bumalik dito, samantalang mapanganib na para sa inyo?
Wala na ibang paraan. Alam kong mapanganib na narito ako, ngunit kailangan ko magdaan dito bago ko magpuntang Texas.
Hindi ba kayo nakilala ng mga tao sa bayan kanina?
Walang nakaalam na ako si Indian Joe. Ang galing ng pagkakaayos ko sa aking mukha.
Eh, totoo yan, amo. Kahit nga ako, hindi ko kayo nakilala eh. Nang tinawag mo ako sa bar, nagulat ako. Ang lakas ng loob niyo, amo ah.
<laughs> Siya nga pala, Hill, tumingin ka sa labas para makatiyak tayo na wala nakakita sa ating pagpasok dito. Baka malagay tayo sa alanganin, mahirap na.
Ah, ngayon din po, amo.
Ano ba?
Amo, wala naman pong tao sa labas.
Mabuti kung ganon.
Ah, ganun pala. Dito niyo pala tinatago ang inyong pera, amo, ha?
Tama ka. At ngayon, narito ang iyong kaparte.
Huh? Naku, amo, maraming salamat. Salamat.
Sandali, amo. Ano naman ho ang gagawin niyo sa balutang yan?
Hindi ko dapat na dala-dala ang balutan. Mahirap na. Ebidensya yan.
Eh di balikan niyo na lang po dito bukas bago kayo tumakas papuntang Texas.
May katwiran ka. Mas nakakatakot na ilipat ko pa ito sa ibang lugar.
Amo, sa chimenea niyo pala itinatago niyo pera.
Pero hindi magaling na pagtaguan yon, kaya ililipat ko na lang ng lugar. Ibabaon ko ito sa ibang sulok. Kailangan maghukay tayo.
Mabuti na lang pala, amo, may panghukay tayong gagamitin dito.
Ibigay mo sa akin yan.
Hindi, amo, ako na lang.
Hindi. Ako na maghukay.
Tingnan mo, binabaon nila ang balutan doon.
Huhukayin naman natin pag-alis nila, Tom.
Malalim yata ang hinukay nila.
Huwag niyo masyado lalalim, ha? Huhukayin din naman namin yan, eh.
Bakit po, amo? Ano yun?
Hil, halika, tingnan mo. Ayan.
Ano po kaya ito? Isang kahon na binaon sa lupa.
Ano kayang laman yan?
Baka naman po isang kahon na punong-puno po ng ginto.
Kung ganoon, may mga taong unang nagbaon dito ng baul na yan. Sige, huhukayin natin. Halika, buhatin natin. Hawakan mo mabuti at pipikuhin ko.
Ginto, amo! Mga perang ginto ito, amo!
Libon-libong dolyares. Mayaman na tayo! Mayaman na tayo! <laughs>
Ang galing, amo! Napakagaling! Hindi na ito isang pangarap!
Ang galing.
Nabalitaan ko nga na ang piratang si Marel at ang tauhan niya ay nagkuta rito.
Pero si Maril po ay matagal ang binitay. Kaya atin na to. Ating-atin na ang mga gintong ito, amo. Atin na! <laughs> Atin na to!
Teka nga pala, Hil, bakit may piko rito ngayon?
Aha.
Nung huling manggaling ako dito, walang piko rito. Sino ang nagdala nito?
Natitiyak niyo ba yan, amo?
Oo, natitiyak ko.
Kung ganun, may taong pumasok po dito.
Para ano? Anong pakay nila?
Para maghukay ng pera, amo.
Walang nakakaalam na dito ko'y tinago ang pera. Bakit sila narito?
Aba, oo nga, ano? Kahit nga po ako, amo, hindi ko alam na dito niyo tinago.
Sino kaya ang nanggaling dito at kailan? Baka nasa itaas pa kung sino man yon.
Wala po, amo. Sa palagay ko po'y wala pong tao sa taas.
Maaring mayroon, kailangan makasiguro.
Papanig po ako sa taas, amo, at titingnan ko kung may tao.
Shh! May nararamdaman ako. Aray!
Amo! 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 Ano po nangyari sa inyo?
Aray! Sakit!
Sa hina po ng hagdan, walang makakapanik doon. Oy, paano, amo? Ano pong gagawin natin sa mga pera? Ibabomba natin muli dito?
Tama ka, palagay ko'y wala nga makapapanhik doon sa taas at walang ibang tao rito. Pero pinag-iisipan ko pa rin kung saan natin ibabaon niyang mga kayamanan na yan. Pero maaring...
Ang mabuti po kayo, ilabas na natin ang mga pera.
Oo, pansamantalang ilalagay natin sa hinukay kong lupa.
Alin pong hukay, amo?
Yung may bilang dalawa sa ilalim ng krus dahil yung isang hukay doon ay nakatiwangwang at may butas.
Kung ganun po, amo, kailangan natin magmadali.
Mamaya pagdilim.
At saka kapag binago niyo itsura niyo, amo, walang makakilala sa inyo.
O sige, gawin na natin ngayon.
Kailangan po natin dalian.
Où tu vas?
Oh, mais je... Je crois que ça y est. Bon, je tiens pas debout non plus.
Hoy, Huck! Nandiyan ka ba?
Oo. Tom, nakita mo ba si Indian Joe?
Hindi eh. Ikaw, nakita mo ba?
Hindi ko rin nakita.
Libo-libong dolyar daw, di ba?
Sabi pa nila, itatago daw nila sa butas. Saan kaya yun?
Hukay bilang dalawa daw sa ilalim ng krus.
Eh saan ho kayo yun, Tom?
Ang hina naman natin. Hindi tayo nakakilos na nakatayo sa gulat.
Ah, huwag na natin pag-usapan yan. Isipin na lang natin na muntik na tayo mamatay, Tom.
Biruin mo, nandito lang pala si Indian Joe.
Dapat ba natin sabihin to kay Hepe?
Huh? Dapat natin paalam, pero paano natin sasabihin to kay Hepe?
Ha? Eh kung ano lang ang kakatwiran natin, ganun ba?
Hindi natin sasabihin ang lahat ng alam natin.
Tama, huwag natin ipaalam ang tungkol sa gintong perang nakita natin.
Huck, sang-ayon ako dyan.
Ngayon, ano-ano mga sasabihin natin kay Hepe?
Sigurado po kami, isa po sa dalawang lalaking lumabas sa bahay ng multo si Indian Joe. Natitiyak ko po.
Uy, bakit walang nakakilala sa kanya kung bumalik man siya dito?
Nagibang anyo po siya. Nakabalbas po siya ng huwad.
Pero Hepe, nakilala ko rin po siya kagad.
Ah, huwad na balbas. O sige, sabihin niyo sa akin, saan naman siya nagpunta?
Hindi po kami nakatayo sa sobrang takot kaya hindi po namin alam.
Hepe, nasa paligid lang po si Indian Joe.
O sige, sige. Gagalugarin namin ang bahay na sinasabi ninyo. Pero sa palagay ko eh, hindi si Indian Joe ang nakita niyo. Baka ibang tao yun. Aray.
Sinimulan ni Hepe noon din ang paghahanap kay Indian Joe, ngunit hindi pa rin niya makita to. Nasaan nga kaya si Indian Joe? At saan kaya niya tinago ang mga gintong pera? Sana makita namin yun ni Huck.
人が生まれる前から流れているんだね。空より広い豊かなミシシッピリバー。君はいつでも明日を指さす矢印さ。知らない世界へ行こうと歌ってる。きっといつか行くよ僕も君が目指す海へ。そして君に負けないくらい遠く旅をするんだ。